Nag-viral ang recent interview ni K C Concepcion nang mag-guest ito sa palabas ni Boy Abunda sa G M A seven. Naging usapin ang paglalabas nito ng D N A test kung saan nagpapakita ito ng positibo na anak nga talaga ni Piolo Pascual ang bata. Dahil doon ay napagdesisyonan ni Piolo Pascual na kunin ang kanyang anak kay K C Concepcion dahil sa ilang taon nitong itinago ang kanyang anak sa kanya. Bigla ang desisyon man ito ngunit walang pagdadalawang isip nitong kinausap si K C Concepcion para sabihin ang kanyang desisyon na nais niyang kunin ang kanyang anak na agaran naman tinutulan ni K C Concepcion dahil hindi nito gustong malayo sa kanya ang kanyang anak. Sa ngayon ay patuloy paring magulo ang kanilang sitwasyon.